Okay guys, ayan at uh, ayan, ibablog natin yung uh, pinapalitan natin na uh, pinapalitan kong uh, dingding na plywood dahil yung uh, dingding na plywood ay uh, luma na at inaanay na. So kung ayaw nating uh, anayin yung ating dingding na plywood ay palitan na lamang natin ito ng hardiflex. So pinapalitan natin ng hardiflex at siyempre pa pinapinturahan din upang maging maganda yung uh, dingding na palit dahil nga kinain na ng anay. So yan ang tip ko sa inyo. Kung gusto ninyong uh, hindi anayin yung inyong dingding, palitan natin ng hardiflex. Matibay at uh, uh, fireproof. Fireproof din yung uh, hardiflex. So tingnan natin, ang gumawa nito ay yung mga anak ko sa Pilipinas at siyempre pa silang nandoon, kung kaya sila na ang gumawa. At uh, tingnan natin kung paano nila ginawa yung uh, pagpapalit ng dingding na plywood into hardiflex. Welcome to my YouTube channel.